Mapagpalang araw mga guys, mga kabindors. Ngayon ay bibisitahin natin sila Ate Merly, yung mag-iina. Matagal ko na rin na hindi nabibisita mga kabindors, bunga ng nagkaroon tayo ng karamdaman. Ngayon ay bibisitahin natin mga kabindors. Ah, maaga pa naman, ako ngayon ay may duty. Ah, bibisitahin natin mga kabindors yung mag-iinang Ate Merly. Ah, samahan niyo ako mga kabindors sa ating pag-update. Hello, good morning Ate Merly. Oh, kumusta na? Kumusta na? Ha? Asan si sila? Sila Miliboy at saka si Angelo. Ah, nandyan, tulog. Di pa nagigising. Bagay maaga pa. Nasaan si Chris? Ay, di mo pala, di mo alam. Nasira na yung ano, ah, nabunot ah, yung sandalan ng upuan mo. Yan oh. Kailangan to ipako. Oh, Angelo. Ah, kagigising mo pero ano? Alas five, alas sais pa lang naman.
Hmm.
Ano, ah, pupunta ko dito sa inyo. Alam mo, Angelo, eh, ano, kaya matagal ako na hindi nakarating dito sa inyo. Kasi nagkasakit nga ako.
Hmm.
Karoon ako, Ate Merly, ng high blood. Kaya ang tagal ko hindi nakadalaw dito sa inyo. Eh, nagpagamot ako. Kaya, yan, ngayon, medyo okay-okay na ako. Ah, pumunta na ako dito para madalaw kayo. Kumusta na kayo, Ate Merly?
Ay. Ah, nasaan nga pala, Jelo, si ano, si ate mo?
Nasa Tarlac po.
Ah, nasa Tarlac.
Opo.
Anong ginagawa doon?
Naghanap po yata ng trabaho.
Ah, naghanap ng trabaho.
Nung kay ate.
Kailan siya ang sa alam mo uuwi?
Hindi ko po sure. Kasi sabi nila one month lang.
Ah, isang buwan siya doon na
Mm, eh, ayun sabi ni sabi niya.
hmm, si ano nasaan ni si eh, Miliboy, Miliboy.
Kuya? Hindi ko nga po alam eh.
Yan bi ano na lang itong ano na ito, mag-ano ka ng tali para ano, iba dito oh, eh, suksok mo sa pako tapos taliin mo siyang gano'n. Oh.
Mhm.
Pag nakahanap ka ng pantali. Kasi hindi na mapako yan kasi ano na, yan, nabutas na. Di, kamusta yung ano niyo, Jelo?
Alin po?
Yung inyong, sino ang nagbibigay sa inyo ng kuan? Kasi ang tagal ko nga pumunta dito, yung pangraos ba sa araw-araw,
Minsan naman po nakahanap ako ng ano, trabaho kaya ano,
yung
makakabili kami ng bigas.
ah, nag-aano ka dyan, yung kung ano-anong, yung mga nagpapahakot sa'yo.
Mm. Opo.
Ah, yan sana ang kuan kung makakausap ko si ate mo kasi tatanungin ko kung napa-online yan na niya ang ano, kay Ate Merly, pinapa-online ko sa kanya. Yan ang tatanungin ko sana. Kaya lang walang dito. Ah, sa susunod na lang pag ah, ano, dumating na ano, saka ko na lang siya tanungin. No, Ate Merly, may kanin pa. Nako,
Wala po.
talagang wala. Walang kanin, Ate Merly. Walang. Kumusta yung ano nyo? May bigas pa? May bigas pa kayo, Jelo?
Wala na po.
Mm. Yan naman. Kasi ako papasok ako ngayon, dumaan lang ako dito. Papunta ako ng trabaho ko sa barangay. Papasok pa lang ako doon. Sa duty ko ngayon eh. Kaya dumaan lang ako dito sa inyo.
Yan ba, mag ano ka dito, ano? Maglinis ka dito. Ah, bukas, ah, pupunta ako ulit dito. Maglinis-linis ka dito sa inyong lugar. Kasi ikaw man ang nandito, si ate mo wala man dito. Ikaw lang talaga ang ano, maasahan dito na naglilinis, no?
Hmm.
Si Merly, eh, tulong-tulungan mo na lang si kung anong magagawa mo. Tulong-tulungan mo siya na maglinis, magligpit, ano. Eh, buti na lang hindi uh, naglilinis ka siguro araw- araw-araw. Ano, Angelo dito. Medyo malinis naman. Pero kailangan mali- mas malinis pa. No?
Mm.
Mm. Kailangan mas malinis pa. Iligpit mo yung dapat iligpit. Tapos, ano, ah, linisin mo yung mga dapat linisin. Yan ang kuan. Kita mo, ang tagal ko na na hindi nakarating dito kasi yan nga, sa pagkakasakit ko, kailangan muna na uh, unahin ko muna yung pagpapagamot. Kasi siyempre, pag ano, nagkasakit ako ng malubha, eh wala nang dadalaw sa inyo. No, Ate Merly? Kaya inuna ko muna yun. Ngayon, Ate Merly, ano, Gilo, bili ka na lang muna ngayon ng uh, bigas.
Mm.
Bibigyan kita ng pambili para tapos maulam, ano.
Sige po.
Oh, Ate Merly, ito, bili lang muna kayo ng tatlong kilong bigas tapos pang ulam. No? Yan. Mm-mm. Ah, kasi ano, para ngayon maghapon makakain kayo. Tapos hanggang gabi, di ba? Ah, mga bukas babalik ako, no? Babalik ako dito at para ano, kasi yung ano, hindi ko pa nakukuha yung pera ko na ano, para makabili kayo ng uh, pang-ulam ninyo, tulad grocery, ano, hindi ko pa nakukuha.
Hmm.
Mga bukas eh babalik ako. Kasi may ano ako, duty ngayon. Ah, sige be, bili ka muna ng ano doon, kung anong mabili mo. Pati na ano, ano ba ang kinakape mo, Ate Merly? Energen. Kahit isa lang na Energen, pwede na. Be.
Sige po.
Okay. Sige.
Ah, ilan kilo yan, be, nabili mo?
Tatlo.
Ah, tatlo. Bali, ano na rin yun? Mga ilang araw sa inyong tatlong kilo? Mga dalawa, tatlo.
Hmm, dalawa, tatlong ano, araw.
Ah, di bali pag nag-ano ako dito, update ano, eh, mag-ano ako, mag dala ako ng grocery dito sa inyo pag nag-update ako. Kaya yan nga, tinuturo ko sa iyo na ano, maglilinis ka dito sa inyo kasi ikaw na lang, ikaw lang dito ang naiwan eh. Si Chris wala, nasa saan ba yun? Saan lugar yun?
Tarlac po.
Nasa Tarlac. Naghahanap ng pagkakakitaan. Eh para wala man sinabi kung kailan uuwi.
Wala po.
Ayan. Ah, sige be, magpakulo ka ng ah, kuan. Magpakulo ka ng tubig para makapag-emergency man mama mo.
Ma'am. Sige po.
Na, Ate Merly, saan na yung binigay ko sa yung tungkod noon? Yung tungkod mo. Para mayroon kang ano, ginagamit na magtutungkod dyan kung kailangan, di ba?
Na, Ate Merly, puntahan mo na dito yung ano mo, oh, yung Energen. Tinimplahan ka na ni Angelo. Ay, Angelo, lugaw.
Opo. Maya na. Oh. Yan, amay ka muna dyan. Kumain ka na.
Sige na, Ate Merly, kain na.
Okay, mamaya pa ako magsasaing. Mamaya pa ako magsasaing.
Be, ayos mo yung ano niya, yung upuan na yan. Ayan, oh, yung...
Mm.
Tagilid, Ate Merly, tagilid. Baka matumba. Pag inupuan mo, yan. Yan, ganyan. Pwede na yan.
Jojalvasan ko lang.
Yun.
Inaasikaso na eh.
Yan, yan.
Ang kulit talaga.
Ah, sige na, sige na. O, ikaw, Angelo, bakit hindi ka nagbili ng ano mo? Kape or ano?
Hindi po ako nagkape pag umaga.
Ah, ah okay, sige, magsaing ka na lang at saka yung natirang ano, pera, ibi- bumili ka na lang ulam mamaya, ano?
Apo.
Sige. Na, Ate Merly, di na ako magtatagal kasi may ano ako, may duty ako ngayon. Kailangan ko rin mag-duty kasi siyempre kailangan din natin na may kita araw-araw, no? Eh, mag-update na lang ako sa sunod na mga araw. Ah, pag alam kong paubos na yung bigas nyo, ano? I-update ko kayo kasi siyempre busy rin.
I-update ko kayo kasi okay-okay na ako ngayon. Medyo lumalakas na. Nung nakarang araw na ano ako eh, nahihilo ako. Kaya di ako maka ano, makagala. Kailangan ko umupo lang at kuan, maggamot, ganyan. Ah, sige, Ate Merly, ano, sige, kain ka na dyan. At ako'y ano, ah, pupunta na sa aking jujutihan. Angelo. Ah, sige.
Sige po. Ingat po.
Okay.